Ayan, ito yung pinaglakihan natin nung araw na nagaluto ng sinaing dito sa kahoy. Andito po tayo sa Barangay Masaguisi, Santa Cruz, Marinduque. Andito tayo sa harap ng bahay ni Kuya Tibo dati. Dito sa main road ng Masaguisi. Ito yung harapan ng bahay ni Ate Mading. Ngayon wala na si Ate Mading. So ang nakatira yata mga apo na. Itong harapan na to is bahay naman ni Kuya Tibo. Ito ibang pamilya na po ito. Itong ang harapan na to, ito yung pinakang terrace nila dati. Ngayon ang natitira na lang is yung akyatan papunta sa balkon nila. Malaki yung bahay nila dati rito. Ayan. Yan, ang laki ng bahay nila dati rito. Ito yung pader ng bahay nila ka Maming, Oping. Ayan. Toy! Alin ba yung sasabing lampas yung bakod? Ah, so sa bakod walang problema.
Wala yan dati. Dati na yan. Sa pagkabata ko ay bakod talaga niyan.
Ano pala eh. Ah. So wala palang problema rin eh. Ano lang.
Wala problema dyan. Ito, sa pulo pagkabata ko, yan ang bakod talaga.
Oh, ayan, ito na yung bakod talaga eh, no?
Oo.
Oh, wala naman palang ano, problema.
Wala problema talaga yan talaga ang bakod yan sa pulyan. Yun, yung anong yun ang pinakang ano yan, oh, yung ito. Ito sa Guilas.
Ito yung CR nila dati nila Kuya Tibo.
Yan si Aro, tama yung si Arap nakadikit sa kanyan.
Ah, ito oh. Ito pala yung mismong pwesto.
Na, ito yung CR ay, oh,
Oh, ito yung mismong CR niya, no?
ayan, oh.
Ito yung pinakang kubita na dati.
Kaya pinakang tangki. Ayan, oh.
Shout out sa inyo mga pinsan, Insang Roger, Insang Joje. Ito binibidyohan ko yung bahay niyo. Ah, yung bahay niyo. Lupa niyo. Ayan, may pinya pang maliit oh. Ah, balikan kita paglaki mo. Ako umapita sa iyo. Pinya na yan. Kuya Ike. Yan si Kuya Ike. 70 plus na to. Ito yung bahay nila Kuya Ike. So after ng bahay nila Kuya Tibo, ito yung lupa nila Kuya Isyo. Ito yung natitirang nakatira dito sa bahay nila Kuya Isyo. Siya yung nag-stay dito. Itong kotse na to kay Kuya Carding.
Ha?
Ito Maxiero.
Ah, ito kay Kuya Max na lupa.
Oo. Oo, ito.
Itong daan na to.
Yan.
Sino nakatira dito? Sino nakatira dyan?
Ay, yung anak ni manugang ni Bertino, si Banji.
Yung asawa ni Dick?
Oo.
Andiyan ba si yung asawa ni Dick?
Ano, nasa Bisaya.
Ah, nasa Bisaya. Ah, sino nakatira ngayon dyan?
Ay, di, yung mga anak ni Bertino.
Ah, ito yung bahay ni Kuya Ike ngayon. Yan.
Oo. Ito, hindi rin yan. Para sa may sampal.
Shout out sa'yo, Ate Digna. Yan.
Oo.
Ito yung bahay mo rito sa Masagisi. I-share lang natin to kasi bihira tayong makauwi dito. Ayan. Pasukin natin ng konti. Ayan. Ah, may tagusan pala rito ah. Ito yung bahay ni Kuya Ike. Yan yung bahay ni Kuya Ike. Medyo madilim. Ah, wala na, wala nang laman. Bihira po tayo makauwi dito sa Masagisi kaya video na rin natin. Then paglabas ng bahay, makikita nyo, ito yung harapan. Ito yung harapan ng lote nila. Ayan. May mga puno pa ng puno ng nyog, puno ng kaimito, puno ng Indian mango. Ito nung araw maliit pa to. Maliit pa to dati. Then ito yung bahay natin dito sa Masagisi. Dito po tayo lumaki sa lugar na to. Ito yung bahay na pinagawa natin dito sa Masagisi.
Ito yung katas ng ating pinag-abroad nung tayo ay nagpapanyogini. Ito mayroon tayong pamangkin na pinapatira dito hanggat hindi pa tayo nag-retire. So ito yung ating titirhan pag tayo ay medyo may edad-edad na. Itong pader na to. Ito palang pader na to. Bakit nakaano to? Hindi natin alam to. Actually, yung pinag-abroadan ko talagang dito napunta sa bahay na to. Wala tayong masyadong nakuhang pera doon, kundi dito lang napunta lahat yon sa bahay na to. Isang abroadan ang aking naubos dito. Dati ito, nung umalis ako ay ano, kawayan itong bintanan to. So apat, isa, dalawa, apat na bintana yung pinadagdag ni Otoy. Lalagyan ko ng ano to, ng grills dito, ako nang gagawa. Madali na yon kasi may gamit tayo sarili. Tapos yung harapan, ibabalik ko yung dating hitsura lupa kasi na to is hati-hati kami, isa, dalawa, tatlo. Tatlong hati ito sa anak na lalaki. So itong side na to, ito yung sa akin. Tapos pangalawa, dapat yung pwesto ni Kuya Jaime kay Kuya Francing. Pero yung nangyari, naunang nagpabahay si Kuya Jaime kaya dito siya pumili sa malapit sa dito sa bahay ko. Tapos yung dulo, punta natin yung dulo. Yung dulo, So yung dulo, ito dapat ang nakatira dito ay si Kuya Francine. Pero dahil naunang pabahay si Kuya Jaime. Dati ito puno ng mangga to. Dalawang puno ng mangga. Itong lugar na to. Ah. Nung araw, siguro mga 50 years ago.
Ah, isa isa lang dito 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 sa banda.
Oh, dalawa yon. Mayroon pang isang malaki. Dalawa yon.
Ay.
Itong ano na itchad oh. Akala ko ito tindahan lang ito. Ito pala mayroon na siya nakapreparang bahay dito na hindi ko alam. Ito naman kasi, ang plano ko talaga rito, ito ibibigay ko kay Iman.
Man dati. Oo.
Pero habang malakas pa ako, i-adjust ko.
Oh, siyempre din.
Ito ay i-adjust ko rito, pag ganun.
Oo, mm.
Yung dating pwesto ng bahay kasi gusto kong makita.
Oo.
Parang ganyan na rin kasi ang itsura niyan eh.
Mm.
Para makita nila yung, gusto ko kasi buhayin yung dating itsura na parang, kasi yan, itong bahay na to, itong lupan to, maliit pa ako.
Mm. Oo.
Talagang Bert, itong bahay na to sa ito.
Oo man din.
Kaya nung ako'y magkaroon ng pagkataon na magkapera, isang abroadan yun talaga na talagang sinasabi ko na yung isang pag-abroad ko Papua New Guinea.
Oo. Mm.
Ngayon kung may dinugag si Itcha dito na pera na kaunti, yan katulad yan, ano na yan, mga accessories na yan, hindi masyadong importante.
Oo. Mm.
Kasi si Itchad nung nagpatulong ako rito, nung upahan yun. Kasi Ate Presi, ilan taon ate?
65.
65. Ito yung mga itsura niya, no? Batang-bata pa itsura nito. Pero apat na beses ka na na-stroke, ano?
Oo.
Hmm. Ay, yung bahay niya sa Ilaya?
Ay, malaki rin, mga ganyan din siguro.
Ah.
Ay, malayo yun doon sa
Hmm.
yung kay ano, kay kuya mo. Pati.
Ito yung ating gamit na motor papunta rito. Toy, batiin mo yung ano mo, nanay mo, tatay mo.
Ah, wala na?
Ah, wala na?
Nung nagkaubos na?
Ha?
Kinain ng lupa?
<laughs> Ito yung ginagamit nating sasakyan papunta rito. Yan. Dami ng mangga, oh. Dami ng mangga. Ang dami ng mangga. Kaya, alis na ako. So, yun lang ang natin. Tapos na. So, papunta ako ng next mo lang magbibideo mamaya ng reels.